Ayan guys, lakad na po tayo. Ayan, lalakad tayo. Pauwi, exercise. Ayan guys. Good morning. Good morning. Good morning for today's video. Ayan po, tapos na po ang misa mga kaibigan. Tayo po ay maglalakad. Lakad tayo mga kaibigan. Kasi madilim pa. Kaya tayo ay maglalakad. Ayan, plaza. Ayan. Ayan guys. Yan ang plaza. Hello, good morning. <laughs> Ayan po ang aking mga kasister. Ayan po ang aking mga kasister po sa Soldier of Christ. Ayan po mga kaibigan. Ayan, dito tayo. Lalakad. Ayan po ang plaza. Plaza ng Salinas po mga kaibigan. Lalakad po tayo. Lakad lang. Ayan guys. Guys. Lakad po tayo. Lalakad lang po tayo. Ayan. Ayan, pauwi na tayo. Lakad-lakad lang po tayo mga kaibigan. Ayan. Habang maaga pa. Habang maaga pa mga kaibigan. Lakad lang natin na lakad. Ayan. Ayan guys. May dala tayo sampaguita. Ayan. Lakad lang tayo. Ayan. Yan po. Tayo ay maglalakad. Ayan. Makapagsimba na tayo. Good morning, good morning everyone. Lalakad lang tayo. Ayan.
Nakatapos din tayo ng misa. Nakatapos na. Para, ayan guys. Good morning, good morning everyone. Ayan, malamig panahon. Sobrang lamig. Ayan. Sobrang lamig. Lamig, parang yelo. Ayan po mga kaibigan. Ayan guys, malapit na po tayo. Ayan po. Ayan, malapit na po tayo. Lalakad. Lakad lang tayo kasi malamig pa. Wala pang araw. Tsaka sobrang lamig. Ayan. Sobrang lamig. Parang may yelo. Parang may snow, mga kaibigan. Sa sobrang lamig. Ayan guys, malapit po tayo. Guys, lakad lang po tayo. Ayan. Ayan po ang ating nilalakaran. Ayan, palapit na po, palapit na po tayo. Ayan. Ayan guys. Wala pa tayong naglalakad. Tayo pa lang. Grabe guys, naninigas ako sa ano. Naninigas ako sa lamig. <clears throat> Ayan. Medyo madilim pa. Ayan guys. Nasalubong ko yung aking kasister. Ayan. Kasister, kapatiran. Ayan po. Ace. Aking pagro-rosary. Ayan po. Marami ako nasasalubong. Mamaya meron po kaming rosary sa simbahan. Ayan guys. Ayan, malapit na po tayo. Ayan guys. Malapit na po tayo mga kaibigan. Malapit na po tayo sa bahay. Ayan. Parang exercise na rin ito. Exercise mga kaibigan. Lakad. Lakad-lakad lang. Ayan. Lakad. Yan, nandito na po tayo mga kaibigan. Yan guys, nandito na po tayo. Ayan, nandito na po tayo. Lalakad. Ayan, malapit na tayo sa bahay.
Ayan guys. Andito na. Ayan po. Andito na po kami. Ano to? Ayan guys. Ang aking asawa. Good morning. <laughs> Ayan guys. Ito na tayo. Andito na tayo sa bahay. Ayan guys. Good morning, good morning. Ayan. Sa pagkita dala natin. Ayan po mga kaibigan, magbibihis na po na tayo. Ayan guys, nakabihis na po tayo. Ayan po. Nakabihis na tayo pang bahay. Ito, nagluluto ang aking misis ng pang-almusal. Ayan, nagsangag po siya ng, ayan po, itlog. Itlog at saka spam. At saka sinangag. Ayan po, nakapagsangag na po siya mga kaibigan. Ito po. Ayan po. Ayan. Ang sinangag niya mga kaibigan. Ayan, para kami mag-aalmusal. Nagprito siya ng scrambled egg. Scrambled egg at saka spam. Ayan guys. Ayan. Yan po ang kanyang niluluto. Ayan, galing po tayo nakapagsimba. Ayan, sinisilip po ang aking alaga. Tulog pa ang aking alaga.
Tulog pa yan, ano? Tulog pa.
<laughs> Oo, tulog pa. Ayan guys. Kaya mag-aalmusal muna ako bago ako pupunta sa aking alaga. Ayan guys. Ayan guys, kakain na po tayo. Ayan guys, kakain na po kami mga kaibigan. Almusal. Ayan, kakain kami almusal mga kaibigan.
Ang sisimba, natulog pa. <laughs> Baka mamaya pa sisimba alas 8. Kaya ako si Alan yan, talaga sa platito. Dito lang ako.
Ayan guys, kain po tayo.
Kain po?
Kain po tayo mga kaibigan. Tulog pa ang aking alaga. Sinilip ko. Tsaka padlock yun, nakapadlock. Nakapadlock ang pinto. Hindi ako basta-basta makakapasok.
Kasi pag sinusungkit mo yun, pag nakita niya nakapasok, nagagalit yun.
Nagalit.
Kaya kailangan eh, tatawag muna ako sa kanya.
Ah! May multo.
Oh!
<laughs>
Ano?
Ay, daw siya.
Ano?
Man ba doon na pinaihi sa ano nila ito?
Hindi nga, ini sa ano to.
Ha?
Ayaw.
Baka madulas yan, ha? Uy, di, ano mo, baka madulas yung bata.
Hindi yan. Diyan lang yan sa ano. Sa sahig.
Kain na kayo.
Ano?
O, nakain na ba yung bata?
Hmm?
Yung bata, nakain na yun dyan.
Eh!
<laughs> Sabi natutulog eh. Oh. Siguro si Luna wala nang regla, hindi na nag-iingay si Chubby.
Hmm.
No?
Ano?
Ayoko na.
Ay, thank you, Lord.
Ayan guys, tapos na po kami kumain. Almusal. Yan. Tapos nakapagsimba na po tayo. Maganda yung pare, yung bata. Hindi yung gits mo. <laughs> Yung matanda. Kaya, yan guys. Inom na tayo ng maligamgam na tubig.
Yung ng maligamgam na tubig.
Bilang ko lang sa atin ng sopas.
Ha?
Bilang ko lang sa atin ng sopas.
Balugaw?
Sopas ngayon.
Kapong balugaw?
Oo.
Diyan ako si Alan ng spam. Tama na yung apat, Henry, no? Tama na yung apat?
Yan guys. Tapos na tayo kumain. Tapos na tayo kumain ng almusal. Yan. Inom tayo maligamgam na tubig. Ayan. Yan guys. Nakatapos na tayo ng almusal. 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 Yan guys. Maraming maraming pong salamat. Pupuntahan ko na po ang aking alaga. Yan. Gigisingin ko na lang. Tanghali na, sarap na tulog. Sarap na tulog eh. Sinilip ko, sarap na tulog ng matanda. Ayan guys. Bye-bye po. Maraming salamat. God bless po sa inyong suporta. Yan po.